Sa isang mundong puno ng misteryosong simbolo at mga kontrobersyal na tauhan, isa sa pinakakahanga-hanga at komplikadong nilalang ay si Baphomet. Bagaman, ang kanyang pinagmulan ay nababalot ng hiwaga at ang kanyang kahulugan ay may iba't ibang interpretasyon, ang nilalang na ito ay matagal nang nagpapaisip at nagbibigay ng hamon sa mga iskolar, mistiko, at mga mausisa sa loob ng maraming siglo. Taglay ang kanyang naglalakihang mga sungay, maringal na mga pakpak at matalim na titig, ang imahe ni Baphomet ay naglalabas ng isang aura ng kapangyarihan at misteryo na parang iniimbitahan tayong tuklasin ang mga lihim na nakatago sa kanyang mahiwagang anyo. Sa kanyang pinakapayak na anyo, siya ay sagisag ng dalawahang katangian at pagsasanib ng magkakasalungat na puwersa na sumasalamin sa mga kabalintunaan ng pagiging tao. Ang kanyang walang tiyak na kasarian na may dibdib at hawak na caduceus sagisag ng pagbabalanse ng mga puwersa ay lumalampas sa nakasanayang konsepto ng kasarian, pinag-iisa ang panlalaki at pambabaeng prinsipyo. Gayun din, ang pagsasanib ng hayop at tao, ang ulo ng kambing at katawan ng tao ay sumasagisag sa pagsasama ng talino at likas na ugali ng espiritual at material. Makikita rin ang ganitong pagsasalungatan sa mga pakpak na kumakatawan sa kalangitan at sa mga paa ng kambing na may koneksyon sa daigdig sa ilalim ng lupa, na nagpapahiwatig ng paghahanap ng balanse sa pagitan ng espiritual at makamundong mundo. Ang itaas at pababang direksyon ng kanyang mga kamay na may nakaukit na mga salitang solve, tunawin, at coagula, patigasin, ay tumutukoy sa proseso ng alkimyang pagbuwag at muling pagbubuo na sumisimbolo sa walang katapusang siklo ng pagbabago at muling pagsilang sa kalikasan at sa tao mismo. Ang sulo sa kanyang ulo ay tanda ng espiritual na kaliwanagan, paghahanap ng kaalaman at panloob na karunungan. Iniimbitahan tayo ni Baphomet na magnilay tungkol sa mga kabalintunaan ng ating pag-iral at sa ating pagsisikap na pagsamahin ang magkasalungat na aspeto ng ating pagkatao sa isang buo at balansehang anyo. Dahil sa kanyang nakausling sungay at kakaibang anyo, hindi maiiwasang maikonekta si Baphomet sa imahe ng mga Diyos na may katulad na katangian na matatagpuan sa iba't ibang sinaunang kultura. Kasama rito ang kambing ng Mendes, isang Diyos ng Ehipto na sinasamba sa lungsod ng Mendes, na maaaring nakaimpluwensya sa modernong paglalarawan kay Baphomet.
Kaugnay ng kasaganaan, sekswalidad at pagkamayabong, ang kambing ng Mendes ay itinuring na sagisag ng Diyos na si Banebdjedet, isa sa anyo ng Diyos na si Osiris. Ang kanyang anyong may sungay ay sumasagisag sa buhay na enerhiya at puwersang lumilikha ng kalikasan. Bagaman walang direktang napatunayang koneksyon sa pagitan ni Baphomet at ng kambing ng Mendes, ang kanilang magkakahawig na anyo ay maaaring nagpapahiwatig ng isang uri ng impluwensya o simbolikong ugnayan. Ang imahe ng kambing na makikita sa iba't ibang relihiyong pagano ay may dala ring arketipal na kahulugan na konektado sa natural na likas ng tao, sekswalidad at enerhiya ng buhay. Mga elementong maaaring nakaambag sa pagbuo ng imahe ni Baphomet sa paglipas ng kasaysayan. Kapansin-pansin, ang kasaysayan ni Baphomet ay may kaugnayan din sa alamat ng mga kabalyerong Templaryo, isang relihiyosong pangkat militar na nakamit ang napakalawak na kapangyarihan at kayamanan noong gitnang panahon. Dahil sa paratang ni Haring Philip Ikaapat ng Pransya na sila ay mga erehe at sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, ang mga Templaryo ay inusig, ikinulong at pinahirapan. At ang sinasabing pagsamba nila kay Baphomet ay isa sa mga pangunahing batayan ng kanilang pag-uusig. Ang mga dokumentong nagmula sa panahong iyon, kabilang ang mga pag-amin na nakuha sa pamamagitan ng pagpapahirap, ay binanggit ang pagsamba ng mga Templaryo sa isang mahiwagang idolo. Iba't ibang paglalarawan ang ibinigay rito: isang ulo na may balbas, isang pusa, at maging isang ulo na may tatlong mukha. Ang pangalang Baphomet ay lumitaw sa ilang mga talaan. Ang mga kaso laban sa mga kabalyerong Templaryo ay pinangasiwaan ng mga motibong pampulitika at pangkalakalan na may layuning buwagin ang kanilang samahan at samsamin ang kanilang mga ari-arian. Ginamit ang figura ni Baphomet bilang kasangkapan upang gawing demonyo ang mga Templaryo, ipinakikita sila bilang mga erehe at tagasamba ng demonyo. Mahalagang tandaan na ang imahe ni Baphomet na alam natin ngayon, isang figura na kahawig ng Diablo, ay nilikha ni Eliphas Levi at lumitaw lamang matapos ang panahon ng mga Templaryo. Hanggang ngayon, ang koneksyon sa pagitan ni Baphomet at ng mga kabalyerong Templaryo ay nananatiling isang kontrobersyal na paksa na papalibutan ng kawalang katiyakan at magkakaibang pananaw.
Ayon sa ilang mga historiador, ang paratang ng pagsamba sa Diyos-Diyosan ay gawa-gawa lamang, samantalang may iba namang nagsasabi na maaaring isinama ng Templaryo sa kanilang mga lihim na ritual ang ilang mistikal at paganong paniniwala. Anuman ang totoo sa kasaysayan, ang ugnayan sa pagitan ni Baphomet at ng mga kabalyerong Templaryo ay nakatulong upang likhain ang isang aura ng hiwaga at kontrobersya na bumabalot sa kanyang misteryosong anyo. Dahil dito, ang pamana ng Templaryo ay nananatiling may dungis at ang kanilang mabuting reputasyon ay hindi na muling naibalik. Matapos maiugnay sa mga kabalyerong Templaryo at sa Inquisisyon, si Baphomet ay unti-unting naging isang mahalagang simbolo sa iba't ibang sistema ng paniniwalang esoteriko at okulto. Malayo sa pagiging isang iisang kahulugan, ang kanyang interpretasyon ay nag-iiba sa bawat tradisyon na nagkakaroon ng natatanging kahulugan at pagpapakahulugan depende sa konteksto. Sa seremonyal na mahika na isinistemisa nina Aleister Crowley at Eliphas Levi, si Baphomet ay madalas na iniuugnay sa pangkalahatang balanse at pagsasanib ng magkasalungat na puwersa. Siya ay sagisag ng pinagsamang mundo ng malawak na sansinukob at ng maliit na daigdig ng tao, ng banal at makamundo, ng panlalaki at pambabae. Sa mga ritual at panawagan, si Baphomet ay tinatawag bilang isang tagapamagitan, isang puwersang nagpapakaisang mga enerhiya at tumutulong sa paghahanap ng kaalaman at espiritual na pag-angat. Sa Thelema, isang pilosopikal at espiritual na sistema na binuo ni Aleister Crowley, si Baphomet ay may mas masalimuot na papel. Siya ay nauugnay sa alchemical na androgyna, isang konsepto na sumisimbolo sa pagsasanib ng magkasalungat na puwersa at pag-angat sa dualidad. Siya rin ay kinikilala bilang Halimaw 665, isang sagisag ng individualidad, kalayaan at sariling kalooban. Ayon sa mga tagasunod ng Thelema, si Baphomet ay ang nagpapakilos na puwersa ng espiritual na ebolusyon, nagtutulak sa isang individual patungo sa ganap na pagsasakatuparan ng kanyang tunay na potensyal. Kasama rin si Baphomet sa iba't ibang mistikal at esoterikong tradisyon, kung saan siya ay may iba't ibang kahulugan at gamit. Sa ilang pananaw, siya ay nakikita bilang sagisag ng sinaunang karunungan, enerhiyang kundalini, kasaganahan ng lupa, at sa ibang kaso naman bilang isang representasyon mismo ng dyablo, depende sa pananaw at konteksto ng nagsusuri sa kanya.
Sa makabagong panahon, natagpuan ni Baphomet ang isang bagong tahanan sa Satanic Temple, isang hindi theistic o hindi naniniwala sa isang tiyak na Diyos na organisasyon na kumilala sa kanya bilang pangunahing simbolo ng kanilang pilosopiya. Sa halip na ituring si Satanas bilang isang Diyos na dapat sambahin, itinuturing ng Satanic Temple si Baphomet bilang sagisag ng paghihimagsik, pagiging natatangi at paghahanap ng karunungan. Si Baphomet ay sumisimbolo sa pagtutol sa di makatarungang autoridad, paghahanap ng kalayaan ng individual at pagdududa sa mga dogma sa loob ng Satanic Temple. Kinakatawan din niya ang halaga ng pangangatwiran, habag at ang pagsusumikap para sa panlipunang katarungan. Ang imahe ni Baphomet na may matatag na tindig at ipinapakitang dalawahang katangian ay sumasalamin sa pagtanggi sa mga ipinataw na paniniwala at pamantayan. Ang pagsasama ni Baphomet sa Satanic Temple ay nagdulot ng kontrobersya at matinding pagtutol mula sa mga grupong relihiyoso at konserbatibo na iniuugnay siya sa tradisyonal na satanismo at masamang gawain. Gayunpaman, ang Satanic Temple ay itinatag bilang isang organisasyong nagsusulong ng kalayaan ng individual, pagkakapantay-pantay at ang paghihiwalay ng relihiyon at estado, at ginagamit nila si Baphomet bilang sagisag ng paglaban at paghamon sa umiiral na kaayusan. Mahalagang tandaan na ang pagpapakahulugan ng Satanic Temple kay Baphomet ay lubhang naiiba mula sa mga karaniwang paniniwala at interpretasyon sa relihiyon at mistisismo. Dahil sa kanyang kontrobersyal at mahiwagang imahe, nalampasan na ni Baphomet ang saklaw ng mga lumang aklat ng mahika at mga kultong esoteriko at naging isang mahalagang bahagi ng kulturang popular. Ang kanyang matinding biswal at komplikadong simbolismo ay lumaganap sa sining, panitikan, pelikula, laro at musika, patuloy na binibigyan ng bagong interpretasyon at pumupukaw ng interes ng publiko. Si Baphomet ay matatagpuan sa panitikan tulad ng Foucault's Pendulum ni Umberto Eco, kung saan siya ay konektado sa mga lihim na lipunan at mga sabwatan, at sa Angels and Demons ni Dan Brown, kung saan siya ay nagiging sagisag ng salungatan sa pagitan ng agham at relihiyon. Sa pelikula, lumalabas siya sa mga pelikulang tulad ng Rosemary's Baby at Drag Me to Hell, kung saan siya ay iniuugnay sa satanikong mga kulto at mga supernatural na puwersa.
Sa mga laro, madalas siyang inilalarawan bilang isang makapangyarihan at nakakatakot na nilalang na matatagpuan sa mga larong pantasya tulad ng Dungeons and Dragons at mga larong baraha tulad ng Magic the Gathering. Sa musika, maraming banda ng heavy metal gaya ng Angel Corpse at Baphomet's Blood ang gumagamit ng kanyang imahe at pangalan sa kanilang mga liriko at biswal na tema, madalas na tumatalakay sa mistisismo, paghihimagsik at pagtanggi sa tradisyonal na mga halaga. Ang presensya ni Baphomet sa kulturang popular ay nagpapakita ng kanyang kakayahang umangkop at magbago sa paglipas ng panahon, patuloy na nagkakaroon ng bagong kahulugan at nakikibahagi sa iba't ibang kontekstong kultural. Maging bilang isang sagisag ng paghihimagsik, misteryo o mistikal na mga puwersa, si Baphomet ay patuloy na nakakaakit at naghahamon sa kolektibong imahinasyon, nananatiling isang iconic at kontrobersyal na figura sa ating panahon.